Guys, panibagong binibenta. Punta namin ni Musen. Service plan nila gina ano pa, oh, LBC. Truck. <laughs> LBC ka truck. Truck LBC. Ito ginagawa oh. Nami oh. Ay na oh, yung gangir na oh. Picturean ta. Singko, bakal to ganing kalain-kalain to nga 90, no? Tapos ang itong nami-nami, 200 lang. Nang lang ko sa ay may singko may aram naging baligya ni Musin nga 90 to. 90 mil. Taga Masbate yung buyer. Guys. Anong laba sini, Jen? 22? 22 ang laba. Picturean ta. Pila ni katuig? Ya buka ni mga kuan, no? Mga ano sini ya buka? Estimate mo? Ha? Bago pa man, oh. Bago pa. Ang makina ya sini? Ha? Di na matumba? Bago pa, guys. Picturean ta. Makina. Krudo.